Ano, nandito tayo sa Batha. Oh, kakanin daw.
Ano ito?
Suman, suman, suman.
Kamote kahoy?
Balanghoy. Ayan, gusto niyo kumain ng bulanghoy. Bulanghoy. Ang bulanghoy ay balabad.
Meron sa po, 5 riyal.
Oh, ito, pasakay na. Siyempre, hindi pwede hindi tayo magbuelo dyan.
Kaya di tayo makaakyat.
Ay, mayroon pang
Akin yan.
Ayan, galing kami sa Batha. Ayan.
Galing sa Batha.
Batha.
Galing sa Batha.
Batha.
Galing sa Batha.
Galing kami lahat sa Batha.
Ay, ayaw niya eh. Napasama ko, ayaw niya.
Ayoko eh, eh, eh.
Ano yung papabili niya, Haifa?
Hotdog at repolyo.
Bibigay pa sila.
Mabibigay daw pag bili muna daw tayo.
That's such a lot.
Saan bibili?
Hindi ko alam. Malapit
Na narinig yun. Sinabi ni No.
Wala akong sinabi.
Kamuting kahoy.
Masarap? Malasa?
Kamuting kahoy na.
Saan yung, mama, saan yung cover nito?
Gusto mo pare?
Ni mama.
Sana purple.
Halo-halo, mama.
Gusto mong halo-halo?
Ay, saan po nga properly?
Ha? Meron naman sa light ko.
Ni gangguan ka na.
Hindi, sabi kang
Kari ka na yung parado.
Dapat kumuha ka ng straw.
Ayan yung one batalyon, no? Talagang isang batalyon. Grabe. Wala pa dyan, no? Wala pa yung kalahati dyan.
Isang batalyon ubi Banggala, oh.
Can you get that? I will show you.
Isang batalyon balabad ubi Banggala, oh.
Makuha mo, dry.
Ba't ba yan? Siyempre.
Ano?
Cold?
Ayan, mga batang Saudi, hindi marunong kumain ng balanghoy.
Ano?
Yan ang balanghoy. Kung sa Maguindanao, baber.
Sa house lang daw kakainin.
Sarap, oh.
I do like that.
Oh, galit ka dyan? Oh, sige, magalit ka.
Sige na, tama na.
Thank you.
Sa bahay lang niya kakainin.
Siya lang kakain.
Oo.
Wala, dear, kape na ginaw ko ba?
Sa akin yan.
Lagyan muna natin sa ano ni Kuya.
La ilaha illallah Muhammad. Ay, sige, trata na. Maupat kay itong kawanan.
Sabay mo di ba kakainin? Oh, maganda ka. Thank you. One lang.
Kay bilis
Tama na, kay si Adam pa.
Pag-ibig mo sinta.
I-close mo.
Yan ang balanghoy.
Kung na, oh.
Gusto mo dato? Kamuting kahoy?
Bakit ako ba?
Kamote.
Baboy ng kahoy.
Hindi nila alam yan.
Kamote.
Kahoy.
Pag nasa Pilipinas kayo,
Kahoy.
doon na niyo malaman kung ano yung balanghoy na sinasabi.
Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy. <clears throat>
Balangoy.
Sa Tagalog, kamuting kahoy, di ba?
Hmm.
Sa Bisaya, balanghoy.
Hmm? Bakit di ko kulbay? Pauwi na tayo.
Sa Maguindanao, na ubi kapok.
Ano sasabihin mo? Hmm.
Lusal kanu ubi kapo kasi kam niya makuano ubi bangga.
Ubi bangga.
Ah, pagdating mo lang sa bahay, doon mo ikwento kay mami mo.
Yung what?
Nakita mo yung kaibigan mo sa ano?
Crush niya yun?
Hmm.
Hindi! Yung
Oh, friend niya, friend, friend.
Kaya nga, friend mo, crush.
Hmm.
Ganon.
Oh.
<laughs>
Friend, friend. No, kasi mo, tuloy ko nga sa...
Aray ko!
Tama na.
<laughs> Oo, eh, parang bading.
Wow! Wow! Friend niya. Uy!
O, friend mo nga!
Oh. What?
Kaibigan, kaibigan, di ba na
Oh,
Mama, mama.
Kaibigan.
Kalimutan ko pangalan nun.
Si Alia.
Hindi, may tawag silang iba. Oo.
Sino?
Yung bata doon, yung anak ni...
Anak ni Tan, si Alia.
Ah, anak ni Tani?
May nickname yun eh. Yung tawag nito.
Nene?
Nene? Alam mo, gumanda ang katawan ni Tani, no? Pumayat.
Hmm.
Oo, kasi diabetes. Joke lang.
Ha?
Oh, may sugar din na sabi ng mama niya.
Joke lang.
Ah, may sugar din.
Joke lang. Bakit kasi nag-video pa?
Pauwi na nga.
Ay, nako.
Oh, ay, wala naman yun.
Di,
Okay lang yun.
Oh,
Nakakapayat kasi ang diabetes 'pag nag-ano ka, nagda-diet ka.
oo.
Kita mo si mama mo.
Nakakapayat, oo.
Hindi, yung diabetes talaga nakakaano ng ano yun, weight loss.
Oo, nakaka-weight loss at saka na pumapangit
Oo.
Pero yung
Siyempre wala nang sugar
katawan mo.
weight loss na yun,
eh.
At saka nakaka-dry.
hindi yun healthy.
Oo.
Hindi healthy na weight loss yun.
Hmm.
kasi hindi ka kumakain ng kanin. Pero maganda kung puro gulay ka.
Hmm.
Pero kailangan mo pa rin kumain ng ano, matatamis kung diabetic ka na talaga.
Oo, kasi 'pag ang diabetic, 'pag sumobra ang baba ng dugo mo, maano ka talaga, oo, mahilo ka.
Mahilo ka.
Kailangan kaunti-kaunti lang kakain ka ng label mo yung matamis tsaka ano, maasim.
Eh, kailangan mo din ng insulin. Yung kay mama, di pa yan severe eh.
Ah, salt.
Mild pa yan eh.
Oo.
Oo.
Kilala mo si Gary V?
Oo.
Hmm.
Diabetic yun.
Hanggang ngayon, buhay pa.
Oo.
Oo.
Pero kailangan niya ng insulin paminsan pag di naabutan yung kain niyang tama.
Hmm.
Oh, ano yung
Pero pag sobra ang ano dato, sobra ang ano ng sugar niya. Pag abot ka ng 300, insulin na kaagad yun.
Pero sa kasi kailangan niya kumain ano lagi.
Ano yung insulin?
Injection.
Tita.
Ah.
Ha?
Kailangan niya laging kumain.
Oo.
Eh, si mama hindi naman.
Lagi niyang kumain ng ano, pero hindi yung nakakaano sa sugar niya.
Sa akin siguro kasi wala pa naman ito eh. Kaso lang,
Wala naman ah.
Yung sa kay mama mo kasi minsan bumababa rin, hindi naman gaano kuwan.
Kaya dapat ano, agapan na, maagapan.
Oo.
There's not.
ano, magmi-maintain?
Ako napatingin ako 98 lang, dato.
Magmi-maintenance na?
Mag-maintain ka ng kain mo.
Dato, 98 lang nung isang araw.
Ay.
Kaka yesterday, isang araw.
Pa kuha ko ng ay, yesterday ba yun?
Jang.
Kaninang umaga.
Oh, isang araw nga.
Ching.
Ngayong umaga, nagpaano pa.
Ano nga eh, kung hindi lang
Hindi ngayon. Yesterday.
Mukha siya yung ano, sa isang cartoon.
may sads ako mamaya, sabi ko, sasama ako kasi magpatingin ako ng ano.
Or Star Wars. Mukha niya si Barlock.
Pero doon sa Pilipinas, pag nagpakuha ka ng dugo na sobrang pag-fasting mo, hindi ka rin nila kukuha na.
Na di mamo inan hepa. Di biyasen na di bun, kadabon paidan eh.
Dapat tama sa
Dapat na 1 to 8 or 1 to 9, mamba.
Ngayon na 9 hours.
eta.
8 hours.
8 hours.
Ah.
Yung akin 5 hours lang eh. Pero 98.
Ako nang maghawak, ikaw magkutsara, sige na. Eh, matapon mo.
Mm.
Uminom pa ako ng soft drinks. Siguro baka lahi-lahi rin yan.
Mm.
Sa amin, iba. Kasi alam siyempre nung araw, hindi nila alam yung mga sakit na nakakaawa eh. Yung mga matatanda noon. Kaya kasi kami, sabi nila, problema namin naman, lagi lungs.
Mm.
Oh, pero ngayon wala na.
Oh my
Kasi nung araw, hindi nila alam yung mga sakit na nakakaawa eh. Eh, yung mga ganyan sakit, sandali lang yan gamutin eh.
You look so good. You look so good.
Hmm.
You're gonna be a joker in the classroom.
Hindi nakakatakot na sakit.
Are you the funny guy in the classroom?
Sino?
Huh? You know what's weird? Your brother! Oh, burn!
Momanji.
Oh, bakit nag-aircon pa ako?
Bakit? Mag-aircon ka lang.
Ha?
Mag-aircon ka lang. Mag-aircon ka lang.
Ah.
Hindi naman mainit.
Masuk yan, ano?
Anong mas okay? Pollute ka mo mga tambucho ng sakyan, ay na ano natin.
Oo.
Oh, yan ang di maganda eh.
Nasa singhot.
Yung mga, kung sa Pilipinas pa, diesel lahat eh. Okay lang dito sa Saudi kasi gasoline eh.
At saka di naman maitim
Tapos ang dami pang jeep.
Anong gasoline?
ang ano, ang
Ano yan, no? Anong nasa exhaust nila? Same thing lang yun.
Alam mo yung diesel dato, yung ilong mo, pag
Alam mo yung invisible, invisible.
umiitim.
ganyan mo, itim na eh. Yung gasoline hindi.
Pero ganun pa rin.
Ah, ano
Ano, palibasang di mo nakikita, hindi mo naisip na masama sa'yo.
Kaya ngayon sasakay mo nga sa likod. Pag ano, nagpa-parking ka, amoy na amoy namin.
Mga invisible threats. Dapat aware.
Ano ba?
Oh, my.
Wow. Boxer shoe.